Bungad na panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpalain kami sa aming pagtitipon ngayon para sa pulong na ito. Gabayan mo ang aming isipan at puso upang kami ay magtrabaho para sa ikabubuti ng aming komunidad at tulungan ang lahat na iyong mga tao. Turuan mo kaming maging bukas palad sa aming pananaw, matapang sa harap ng kahirapan at matalino sa aming mga desisyon. Ama, pinupuri ka namin magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Canta aleluya al Señor. Canta aleluya al Señor. Canta aleluya, canta aleluya, canta aleluya al Señor. Canta aleluya al Señor. Canta aleluya al Señor. Canta aleluya, canta aleluya, canta aleluya al Señor.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, Mateo Kapitulo 21, talata 33 hanggang 43. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga punong saserdote at matatanda ng bayan, "Pakinggan ninyo ang isa pang talinghaga. May isang taong nagtanim ng ubas sa kanyang bukid at ito'y binakuran niya. Gumawa siya roon ng pisaan ng ubas at nagtayo ng isang mataas na bantayan.
Pagkatapos, kanyang iniwan sa mga kasama ang ubasan at siya ay nagtungo sa ibang lupain. Nang dumating ang panahon ng pitasan, pinapunta ng may-ari ng ubasan ang kanyang mga alipin upang kunin sa mga kasama ang kanyang kaparte. Ngunit sinunggaban ng mga kasama ang mga alipin. Binugbog nila ang isa, pinatay ang ikalawa, at binato naman ang ikatlo. Pinapunta uli ng may-ari ang mas maraming alipin. Ngunit gayon din ang ginawa ng mga kasama sa mga ito. Sa kahuli-hulihay, pinapunta niya ang kanyang anak na lalaki. "Igagalang nila ang aking anak," wika niya sa sarili. Ngunit nang makita ng mga kasama ang anak, sila'y nag-usap-usap. "Ito ang tagapagmana. Halika kayo. Patayin natin nang mapapasa atin ang kanyang mamanahin." Kaya't siya ay sinunggaban nila, inilabas sa ubasan at pinatay. Pagbalik ng may-ari ng ubasan, ano kaya ang gagawin niya sa mga kasamang iyon? Sumagot sila, "Lilipunin niya ang mga buhong na iyon at paalagaan ang ubasan sa ibang kasama na magbibigay sa kanya ng kaparti sa panahon ng pamimitas." Tinanong sila ni Jesus, "Hindi pa ba ninyo nababasa ang talatang ito sa kasulatan? Ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ng bahay ang siyang naging batong panulukan. Ginawa ito ng Panginoon ay ito'y kahanga-hanga. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, hindi na kayo ang paghaharian ng Diyos, kundi ang bansang maglilingkod sa Kanya ng tapat." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo.
Isang mapagpalang Sunday po sa ating lahat. Kamusta po mga kapatid? Una-una po sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa ating Poong Maykapal sa mga sandaling ito na binigay niya po sa atin upang po tayo ay makapag bahagi ng kanyang mabuting balita. At sa araw na ito, so sana naway nakapagsimba tayo mga kapatid at nakapagpasalamat sa lahat ng mga grasya na binigay sa atin ng ating Panginoon. At ako po ay nagpapasalamat din sa ating mga masugid na mga taga-subaybay, sa ating mga newly subscribers, lahat natin mga subscribers, marami pong salamat sa inyo. Sa mga sandaling ito, ako po ay lubos na nananalangin para sa kaligtasan ng ating kapatid, sina Pisma Romel Tembrevilla, Pisma Jovan, Pisma Rona, sina Nanay Los, sa lahat ng mga nandoon sa Israel sa gulo na nangyari kaninang umaga, Sabado. So, naway ang Panginoon ay poproteksyonan po sila sa kaguluhang ito. Sa mga sandaling ito, mga kapatid, ibibigay ko po sa inyo si Pisma Rex sa kanyang reflection. Ito po at pakinggan po natin siya.
Hello, welcome po at mapagpalang oras sa lahat at nandito na naman tayo sa ating munting tahanan dito sa Facebook at sa YouTube at sa ating programang PESMA, Pagnilayan ng Ebanghelyo sa Madaling Araw sa Pilipinas. At napakaganda po ng ating gospel ngayong Sunday. At may bibigyan lang akong diin ng part ng ating pagninilay. Ito po ang verse na "The stone that the builders rejected has become the cornerstone." Yan po ay nasa Matthew chapter 21 verse 42. Well, ano bang ang cornerstone at ano ba itong ang verse na ito? What it is all about? So, natingnan natin ang cornerstone. Dahil nga kami ni Pes Mayor ay nasa construction at yan po ang aming profession. May mga bagay na importante po sa mga ginagawa namin. So, minsan nakakarinig kayo kung kayo'y nagpapagawa ng mga bahay o kung may mga kakilala kayo na sa construction o kayo mismo ang nasa construction, maririnig ninyo yung word na plumb, level, square, and true. Kung sa atin, yung plumb is tuntunado. Diba? Yung level is levelado. Yung square is squalado. At yung true naman, matagal ko nang hindi narinig ito, pero nung nagtitraining pa lang ako, narinig ko ito sa isang luma naming foreman, isang matanda na naming foreman. Ang kanyang term dito is prisimo or precise, di ba?
So, ano ba ang mga ito at ano ang relasyon nito sa tinatawag natin na cornerstone? Now, ito po, ang lahat na ito ay given, implied, or pre-required processes. Ito ay isang proseso na hindi mini-mention sa specs or sa specification ng construction, pero automatic required ito, parang standard na o kung sa atin tinatawag natin sa simbahan na yung canon, it's the measurement, di ba? Kahit hindi sinasabi na ang sahig ay dapat levelado, implied na yan, requirement yan. In fact, it's a pre-required. Ibig sabihin, bago mo i-comply yung requirement, kailangan ma-comply mo muna ito. So kung nag-i-start ka na ng building mo, halimbawa nakapag-building permit ka na tapos magle-layout ka na ng building, o ibig sabihin ilalagay na ang posisyon ng building sa iyong lote, ayan ang tinatawag natin na magle-layout na ng building. At sa layout ng building, kailangan natin itong prerequisite na ito. Pero may isa pang pinaka-importante. Kasi nga processes sila, saan ba sila nag-i-start? So kailangan mag-i-establish ka muna ng basihan o ang tinatawag natin na point of reference. At kung ang building ay isang masonry building, ibig sabihin bricks or stone, ang ginagamit mo, ang ini-establish mo na point of reference, yan ang cornerstone. So lahat ng ito hindi magagawa, including ang building, kung hindi mo ma-establish ang cornerstone. Yan kasi dyan nanggagaling ang lahat ng measurement. So ang measurement mo pahaba, pahiga, patayo, ang pa-angle na measurement mo dyan binabase. It's very important. Yan po ang panggagalingan ng lahat ng mga measurement sa buong building. Yan kahalaga ang cornerstone. Basihan ng lahat. Mula rito sa point na ito, nagsisimula ang pagsusukat ng lahat na direction, pataas, pababa, pahiga, paanggulo at iba pa. So kung titingnan natin, ang Ebanghelyo nga ay nagsasabi na si Kristo nga ang cornerstone. Siya ang basihan ng lahat. Sa kanya magsisimula. Pero bakit ang cornerstone was rejected? Di ba sinasabi natin that the Jewish rejected him? In fact, Hudyo rin siya, pero hindi siya tinanggap na isang Mesiyas.
Palaging binabanggit Bro Romel at ni Bro Juban na nangyari nga doon sa kanila. Sa kanila nga, lahi nila ang naging Mesiyas natin. Nangyari sa kanilang bayan, subalit hindi po nila tinanggap. Samantala, yung mga kasama niya, yung mga disipulo niya, sila po ang tumanggap sa kanya at ang mga tinuruan nila, katulad natin. So, the builders themselves rejected the cornerstone at tayo po ang tumanggap sa kanya. Pero tingnan natin ang sarili natin. Kung ang Hudyo ba ay hindi tumanggap sa kanya, hanggang sa Hudyo lang? O baka beyond na sa Hudyo ang hindi tumanggap sa kanya? Tingnan natin ang ating sarili. Kung tayo ba ay tumatanggap rin sa ating Panginoong Jesus bilang at cornerstone. Sabi daw nila, ang Katoliko daw ay isang parang spectator sport. Ibig sabihin, nasa isang stadium tayong lahat para mga spectator o yung mga nanonood lang ng iilang players na naglalaro. At tayo mga nanonood, pag nakita natin ang kanilang laro, para bang mas mahusay pa tayo sa kanila mag-comment na ganito dapat ang gawin nila para hindi sila matalo. Totoo ba ito na tayo lang ay tagapanood ng ating pananampalatayang Katoliko? One can easily give harsh criticism and judgment to others rather than actually doing the right thing. Na binabase ba natin ito sa ating cornerstone? Yan po ang aking tanong. At yan po ang aking nilay para sa araw na ito. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli, ito po si Rex from Texas. Back to you, Pes Mayor.
Marami pong salamat, Pisma Rex. Sa sandaling ito ay I think nakauwi na sa kanilang bahay from a weekend vacation. So, naway nag-enjoy ka, Bro Rex, no? Pisma Rex, sa iyong bakasyon. Sa pagkakataong din ito, ibibigay ko po sa inyo si Pisma Florence. Babasahin po natin ang kanyang refleksyon. Ito po at pakinggan po natin.
Basahin. Hinikayat ni Pablo ang mga taga-Filipos na pananatilihin ang kanilang pagtuon sa kung ano ang banal, alisin ang lahat ng iba pa sa kanilang isipan. Umasa lamang sa Diyos. Si Isaias ay umawit ng isang mahusay na Na nilinang ubasan na nabigong matugunan ang mga inaasahan kung hindi makapagbigay ng masaganang ani. Binibigay ito sa mga damo at mababangis na hayop. Ang ubasan sa Ebanghelyo ay nabubunga nga ng mga ubas, ngunit ang mga nangungupahan ay sakim at ayaw ibigay sa may-ari ang kanyang bahagi, kahit na pinatay ang kanyang anak upang angkinin ang pagmamayari ng lupain. Ang mga sakim nangungupahan na ito ay may masasamang wakas. Pagnilayan, madalas nating iwasan ang mga kahihinatnan ng ating mga aksyon. Ang mga kahihinatnan ay hindi tungkol sa paghihiganti, ngunit tungkol sa pagpapanumbalik. Ang mga ito ay hindi nilalayong parusahan tayo, ngunit upang muling itayo at palakasin ang mga relasyon na nasira ng ating mga aksyon. Alam natin na nakagawa tayo ng mali at nakakasakit ng mga tao, pero ayaw nating managot sa nagawa natin. Iyan ang isang dahilan kung bakit maaaring iwasan ng mga tao ang sakramento ng penitensya. Ang sakramentong ito ay nangailangan na aminin natin ang ating mga pagkakamali, panagutin ang mga ito, at tanggapin ang mga kahihinatnan sa isang penitensya na nagsusumikap na ibalik ang mga nasirang relasyon. Ngunit iyon ang pinagmumulan ng banal na pagpapagaling. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, maawa ka sa akin na isang makasalanan. Kumilos po tayo, suriin ang iyong budhi at tanggapin ang sakramento ng penitensya.
So marami pong salamat, Pisma Florence, sa iyong walang sawang pag-share ng iyong refleksyon. Sa pagkakataon din ito, ibibigay ko po sa inyo si Pisma Hena. Atin na pong babasahin ang kanyang refleksyon.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, Kapitulo 21, versikulo 33 hanggang 43. Pagninilay, ang talinghaga nito ay kilala sa Ingles bilang Parable of the Tenants. Ang mga tenant ay ang mga katiwala sa isang lupa. Subalit, makikita natin sa talinghaga na mga katiwalang ito ay tuso pala. Nais sa kanila mapunta ang ubasan ng may-ari. Kaya't minamaltrato nila ang mga lingkod ng may-ari at minsan pinapatay.
Kahit ang anak ng may-ari, hindi nila binigyan ng karangalan, bagkus ay pinatay rin nila ito. Subalit, sila ay pinalayas ng may-ari at binigay ang ubasan sa pangangalaga na makatiwalang maasahan na mas aani pa hindi lang ang produksyon ng mga ubas kundi pati na rin ang kabutihan ng pagkatao ng mga katiwala. Makikita natin itong parabola ay ikinuwento ni Jesus sa mga Pariseo at Eskriba. Matatandaan sila ay kritikal sa bawat salita o kilos na ginagawa ng Panginoon. Kaya tinatanong nila kung anong otoridad mayroon siya upang gawin ang ganyang bagay. Ngunit natuldukan ni Jesus ang kanilang balak laban
sa kanyang
pinsan na si Juan Bautista, kaya't alam niya na hindi sila mapapahiya sa kanilang sariling tanong sa kanya. Kaya narinig natin noong nakaraang linggo ang talinghaga tungkol sa dalawang anak na naglalahad tungkol sa tunay na pagsunod sa dakilang kalooban ng Diyos Ama. At mula sa talinghaga ng mga tusong katiwala, makikita natin sa unang pagbasa pa lang ang kasaysayan ng Israel bilang isang ubasan. May mga taong inaatasan ng may-ari na pangalagaan ang ubasan upang magkaroon ng mabuting pag-aani. Subalit ang kapalit nito ay pagkitil ng dugo ng mga mabubuting lingkod. Ito'y sumasagisag sa pag-uusig at pagpapatay ginawa ng mga pinuno ng Israel laban sa mga propeta ng Diyos. At ganon rin ang kwento ng parabola tungkol sa anak ng may-ari na si Jesus na anak ng Diyos ay ipagpapapatay ng mga pinuno ng Hudyo. Subalit makikita natin sa tunay ngang nawala sa kanila ang paghahari ng Diyos nang lusubin ng mga taga-Romano noong ika-70 taon ang Jerusalem, pati na ang templo, at ni anumang katiting na bato ang naligtas. Sa makatuwid, makikita natin na ang bagong Israel ay namumuhay sa simbahan dahil kay Kristong namatay sa krus at muling nabuhay upang maging sandigan natin sa ating misyon. Mga kapatid, ang buhay natin ngayon ay hindi kailanman dapat nating pag-ariin. Ito'y nagmula sa Diyos at siya ang may karapatan kunin ito sa kanyang Nakakatakdang oras at ayon sa kanyang kalooban. Kaya ang buhay na pinagkaloob niya sa atin araw-araw, mula sa pagbangon hanggang sa pagtulog, ay ipinagkatiwala niya upang ito ay magbunga ng kabutihan, pagmamahal, kagandahang asal, katarungan at kapayapaan. At mula sa mga aral na iyon ay natitiyak na naghahari ang Diyos sa ating buhay.
So marami pong salamat, PESMA Hena, sa iyong pagpadala, pag-share ng inyong refleksyon. At sa lahat ng mga kasama natin na nag-share ng kanilang refleksyon, marami pong salamat sa inyo. At sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating munting gawain na ito, sa ating munting channel, PESMA Plus, marami pong salamat. Sa lahat natin ng mga subscribers, marami pong salamat sa inyo. Sa aming mga pamilya, relatives and friends, marami pong salamat sa inyo. At sa lahat-lahat na tumatangkilik sa ating munting gawain na ito. So, mga kapatid, sana naway ang Panginoon ay gagabay sa atin sa ating araw-araw na pamumuhay upang tayo ay makasunod sa Kanya sa bawat oras. At naway gabayan niya po tayo at ilayo po tayo sa anumang kapahamakan. Maraming pong salamat at God bless us all. At huwag lang po natin kalimutan na kumapit lang po sa patalim ang salita ng ating Panginoong Hesus Kristo. Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Lumapit ka, manahan ka, halina sa aking piling, tinatawagan ka, banal mong presensya, Espiritu.
Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka.
Prayer for the indwelling of the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Holy Spirit, powerful consoler, sacred bond of the Father and the Son, hope of the afflicted, descend into my heart and establish in it your loving dominion. Enkindle in my tepid soul the fire of your love, so that I may be wholly subject to you. We believe that when you dwell in us, you also prepare a dwelling for the Father and the Son. Deign, therefore, to come to me, consoler of the abandoned souls and protector of the needy. Help the afflicted, strengthen the weak, and support the wavering. Come and purify me. Let no evil desire take possession of me. You love the humble and resist the proud. Come to me, glory of the living and hope of the dying. Lead me by your grace, that I may always be pleasing to you. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka, tinatawagan ka. Banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal kailangan ka. Patnubay mo't gabay sa amin ay alay.